Sa pagsisimula ng iyong paglalakbay sa pag-unawa kung siya nga ba ang itinalaga ng langit para sa iyo, mahalaga na manatili kang bukas at tahimik ang puso. Sa bawat palatandaan na ipinapadala ng mga anghel, may malalim na kahulugan na hinihintay mong matuklasan. Hinihikayat kitang pakinggan ang buong mensaheng ito ng buo, dahil sa bawat linya, naroon ang mga susi para sa iyong kaluluwa. Huwag kalimutang mag-subscribe at mag-iwan ng isang tahimik na like upang higit pang pagyamanin ang ating samahan sa liwanag ng mga anghel. Marahil madalas mong itanong sa sarili mo kung tama ba ang taong lumalapit sa puso mo, kung siya nga ba ang pinagkaloob sa iyo ng langit. Hindi ka nag-iisa sa pag-aalinlangan na iyon. Sa bawat gabing tahimik ang paligid, ang mga palatandaan ay unti-unting sumasalubong sa iyo. Sa isang bulong ng hangin, sa liwanag ng buwan, sa mga pangarap na tila dala ng mga bituin. Hindi basta-basta ang pagtatalaga ng langit. Sa likod ng bawat pagsubok, naroon ang paanyaya ng mga anghel para matuklasan mo ang tunay na kahulugan ng pag-ibig at pagtitiwala. Sa puso ng bawat babae, may tinatagong ilaw na tumutugon sa mga palatandaan, mga munting himala na dumarating sa hindi inaasahang paraan. Dapat lamang itong pakinggan ng buong puso. Sa paglalakad mo sa landas na ito, damhin mo ang mga banayad na pakiramdam, ang mga tanong na hindi mo maipaliwanag, ang mga sagot na tila nagmumula sa kailaliman ng iyong pagkatao. Ang mga anghel ay laging nasa paligid, nagbibigay ng mga hudyat na siyang gabay sa pagtukoy kung siya ang itinakda para sa iyo. Kapag may nararamdaman kang kakaibang kapayapaan tuwing siya ay naroroon, tandaan mo, iyan ay isang biyaya mula sa langit. Ang mga anghel ay hindi nagsasalita ng malakas. Sila'y nagmumungkahi sa pamamagitan ng mga sandaling puno ng katahimikan at kasiyahan na nararamdaman mo sa piling niya. Hindi madali ang magtiwala, lalo na kung ang puso ay nasaktan na. Ngunit, ang mga anghel ay palaging nagpapadala ng mga palatandaan na nagsasabing, "Huwag kang matakot." Sa bawat luha, may kalakip na pagtubos na handang bumuo ng panibagong kabanata sa iyong buhay. Ang kahulugan ng pagiging itinalaga ng langit ay hindi lamang sa pagtanggap ng isang tao, kundi sa pagtanggap ng sarili mo ng buo. Sa bawat araw na ikaw ay tumatanggap ng sarili mo, nagiging mas malinaw ang mga senyales mula sa mga anghel, at ang tamang tao ay lalapit sa iyo ng may katotohanan. Kapag napapansin mong paulit-ulit ang mga simbolo, isang kulay, isang hayop, o isang pangyayari, ito ay hindi basta aksidente. Ang mga ito ay mensahe mula sa langit na naghihintay kang bigyang pansin. Sa mga sandaling ito, maramdaman mo ang init ng presensya ng mga anghel na nagbabantay. Huwag kang magmadali sa paghahanap ng kasagutan.
Ang tamang tao ay dumarating sa tamang panahon, at ang mga anghel ay nagsisilbing mga gabay na nag-uugnay sa inyong mga landas. Sa bawat paghintay, ipinapakita nila ang halaga ng pagtitiis at pananampalataya. Maaaring may mga pagkakataon na may naramdaman kang alinlangan o pagkabigo. Ngunit tandaan mo, ito ay bahagi ng paghubog ng iyong kaluluwa. Sa bawat pagsubok, ang mga anghel ay nariyan upang gabayan ka para matutunan mong kilalanin ang tunay na kahulugan ng pag-ibig na ibinibigay ng langit. Hindi mo kailangang makita o marinig ang mga anghel upang malaman na sila ay nandiyan. Sa mga maliliit na detalye ng buhay, sa mga malalambing na salita ng mga taong nakapaligid sa iyo, doon mo mahahanap ang kanilang mga hudyat na nagpapatunay na ang tamang tao ay malapit na. Sa iyong puso, may liwanag na nagmumula sa mga panalangin at pangarap mo. Ang mga anghel ay kumakapit dito, naghahatid ng pag-asa at katiyakan na ang lahat ng iyong hinahangad ay nasa tamang landas. Manalig ka, dahil ang langit ay hindi nagkakamali sa mga desisyong inilalapit nito sa iyo. Ang pagtitiwala sa mga palatandaan ay isang sining na kailangang alagaan. Kapag sinimulan mong pakinggan ang mga senyales mula sa paligid, mula sa iyong sariling pakiramdam, bubukas ang mga pinto para sa mga himalang dala ng mga anghel. Huwag hayaan ang pag-aalinlangan na hadlangan ang iyong puso. Dahil ang pag-ibig na itinalaga ng langit ay may dalang kapayapaan, hindi kalituhan. Kung ang relasyon ay puno ng sakit, maaaring ito'y isang paalaala mula sa mga anghel upang magpakatotoo sa sarili at muling maghanap ng liwanag. Sa bawat sandali ng katahimikan, bigyang pansin ang mga bulong ng hangin, ang pag-ikot ng mga dahon, at ang init ng araw na tila ba nagpapadala ng mga mensahe. Ang mga ito ay mga palatandaan na ipinapadala sa iyo upang patunayan na hindi ka nag-iisa sa iyong paghahanap. Huwag kalimutang pahalagahan ang iyong sarili. Ang mga anghel ay nagpapakita ng tamang landas kapag ikaw ay nakahanda ng tanggapin ang tunay na kahulugan ng pag-ibig. Isang pag-ibig na nagsisimula sa pagtanggap at pagmamahal sa sarili. Kung minsan, ang itinalaga ng langit para sa iyo ay hindi palaging katulad ng inaasahan mo. Ngunit laging may mga palatandaan na nagpapakita na siya ay isang biyaya na dapat ipagpasalamat. Magtiwala sa mga anghel na naglalakbay sa tabi mo. Ang pagtanggap sa mga senyales na ito ay nagbibigay sa iyo ng lakas upang harapin ang mga hamon ng puso. Hindi ka nag-iisa. Ang mga anghel ay kasama mo sa bawat hakbang, nagbabantay at nagtuturo kung paano matutunton ang daan patungo sa kaligayahan.
Kapag natutunan mong pakinggan ang mga pahiwatig ng langit, mararamdaman mo ang isang di mapantayang kapayapaan sa loob ng puso. Iyan ang tanda na ang iyong kaluluwa ay nasa tamang landas, isang landas na puno ng pag-ibig at biyaya. Maging bukas sa mga pagkakataon na darating ng hindi inaasahan. Ang mga anghel ay naglalahad ng mga pagkakataon sa anyo ng mga taong magbibigay liwanag sa iyong mundo. Huwag matakot yakapin ang mga biyayang ito. Ang bawat palatandaan ay isang paanyaya upang tumanggap ng mga himala ng langit. Sa bawat ngiti, sa bawat salita, may mga aral na nagmumula sa mga anghel na nagnanais na makita kang maging ganap at masaya. Alalahanin mo, ang paglalakbay mo ay hindi natatapos dito. Patuloy na magtiwala at pakinggan ang tinig ng mga anghel, dahil marami pang mga palatandaan at biyaya ang naghihintay na tuklasin mo. Nandito ako upang gabayan ka sa susunod na yugto ng iyong paglalakbay. Sa bawat araw na dumarating, tandaan mo na ang bawat pagsubok ay may dalang aral mula sa mga anghel. Hindi ito basta paghihirap lamang, kundi mga hakbang na patungo sa paghubog ng iyong lakas at pagkatao. Sa likod ng bawat unos, may lihim na biyaya na naghihintay sa iyo, isang piraso ng plano ng langit na magdadala sa iyo sa tagumpay. Hindi madaling manatili sa landas ng pananampalataya, lalo na kung ang mga sagot ay nagtatago pa rin sa mga anino ng iyong puso. Ngunit ang mga anghel ay patuloy na nagpapadala ng mga liwanag, maliit man o malalaki, upang patunayan na ikaw ay hindi nag-iisa sa paglalakbay na ito. Minsan, ang mga palatandaan ay nagmumula sa mga pinakahindi inaasahang lugar, sa isang ngiti mula sa estranghero, sa isang banal na salita na biglang pumasok sa isip, o sa isang paghimlay ng damdamin na nagbibigay ng kalinawan. Dito mo mararamdaman ang walang hanggang presensya ng mga anghel. Hindi mo kailangang madaliin ang proseso ng pagkilala sa itinakdang tao para sa iyo. Ang bawat araw ay isang pagkakataon upang mas maging matatag, mas mapagmasid, at mas maunawaan ang mga hudyat na ipinapadala sa iyo. Huwag kalimutang ipagpatuloy ang pag-subscribe at mag-iwan ng isang banayad na like upang mas marami pang biyaya ang dumaloy sa ating samahan. Ang tunay na pag-ibig ay parang isang lihim na hardin na unti-unting nabubuksan sa tamang panahon. Ang mga anghel ay nagbabantay dito, nililinis ang daan at inaalis ang mga hadlang upang ang iyong puso ay handang tumanggap ng kabuuang pagmamahal. Kung nararamdaman mong may mga bagay na hindi mo pa maintindihan, huwag mawalan ng pag-asa. Ang mga anghel ay nagtuturo na ang pag-unawa ay dumarating sa pamamagitan ng pagtitiis at pagbubukas ng puso sa mga biyayang nagmumula sa langit.
Mahalaga ang bawat karanasan, kahit pa ito'y puno ng pagsubok at luha. Ito ay mga bahagi ng mas malaking plano na siyang magbibigay ng saysay sa iyong kwento. Ang iyong paglago ay hindi lamang para sa iyo, kundi para sa mga taong darating sa buhay mo bilang bahagi ng kapalaran. Ang mga anghel ay nagsisilbing mga guro sa iyong paglalakbay, nagmumungkahi sa iyo na maging matiyaga at manatili sa landas ng pag-asa. Sa kabila ng mga hamon, ang iyong puso ay patuloy na pinapalakas, handa nang tanggapin ang mga biyaya na dumarating sa tamang panahon. Sa mga sandaling nais mong sumuko, alalahanin mo na may mga anghel na nagmamasid at nagdarasal para sa iyong tagumpay. Ang bawat pag-ikot ng mundo ay may layunin, at ang bawat luha ay may saysay sa paghubog ng iyong kaluluwa. Hindi mo kailangang makita ang buong larawan upang magtiwala. Ang mga anghel ay nagtuturo na kahit sa mga maliliit na hakbang, ikaw ay patungo sa isang napakagandang kapalaran na inihanda para sa iyo ng langit. Sa bawat araw, dalhin mo sa puso mo ang pananalig na kahit ano paman ang iyong pinagdaanan, ikaw ay nililok upang maging isang ilaw sa iba. Ang mga palatandaan ay mga gabay na nagsasabi na hindi ka nag-iisa at na ang langit ay may plano para sa iyo. Patuloy mong pakinggan ang mga hudyat ng kalikasan, ang mga bulong ng hangin, at ang mga himig ng puso. Sila ang mga himala na nagsisilbing paalala ng mga anghel na nandyan sila upang alalayan ka sa bawat hakbang. Ang tunay na pag-ibig ay dumarating sa tamang panahon, kaya't huwag mong ikabahala kung ang mga sagot ay hindi agad dumating. Manalig sa proseso at sa mga mensahe ng langit, sapagkat sila ang gabay mo sa pagtuklas ng tamang landas. Kapag nadarama mong naliligaw ka, bumalik ka sa panalangin at pagmumuni-muni. Ang mga anghel ay naroroon upang bigyan ka ng lakas at direksyon upang makabalik sa tamang daan. Huwag kalimutan na ang bawat tagumpay ay bunga ng pagtitiyaga. Ang bawat pagkabigo ay isang hakbang patungo sa paglago na kailangan upang maabot ang kaganapan ng iyong kapalaran. Maging bukas sa mga palatandaan, kahit na ito'y tila simpleng bagay lamang sa iyong paningin. Ang mga ito ay mga mensahe mula sa langit na naghihintay na matuklasan at mapansin mo. Ang bawat laban na iyong pinagdaanan ay may malalim na layunin upang patatagin ka, upang dalhin ka sa iyong tunay na sarili, at upang ihanda ka para sa mga biyayang darating. Kapag patuloy kang nanalig sa mga mensahe ng mga anghel, mas lalalim ang iyong pag-unawa sa mga palatandaang ipinapadala sa iyo at mas magiging malinaw ang landas ng iyong puso.
Tandaan, hindi ang bilis ng pag-abot sa iyong mga pangarap ang sukatan, kundi ang tibay ng iyong puso sa pagtanggap ng mga biyayang galing sa langit. Magpasalamat sa bawat maliit na tagumpay at sa bawat karanasang nagbigay sa iyo ng lakas. Ang mga ito ay bahagi ng mas malawak na plano na inilaan para sa iyong kaganapan. Kung nararamdaman mong naguguluhan ka pa rin, maging matiyaga at hayaan mong ang mga anghel ang magbigay ng kaliwanagan sa tamang panahon. Mag-subscribe at mag-iwan ng isang tahimik na like para patuloy kang samahan sa paglalakbay na ito ng liwanag. Sa pagtatapos ng mensaheng ito, nais kong ipaalam sa iyo na ang paglalakbay na iyong tinatahak ay isang gawa ng dakilang pagmamahal mula sa langit. Ikaw ay mahalagang nilalang na pinagpala ng mga anghel at ng dakilang plano ng Diyos. Hindi madali ang mga hakbang na iyong pinagdaanan, ngunit ipinagmamalaki kita sa tibay at tapang mo na hindi sumuko. Tandaan mo, bawat araw ay isang pagkakataon upang lumago at magtagumpay sa kabila ng lahat ng pagsubok. Ang wagas na pagmamahal ng mga anghel ay palaging nakaantabay upang gabayan ka sa bawat hakbang mo. Sa kanilang patnubay, ikaw ay lumalakas at nagiging ilaw na nagbibigay inspirasyon sa iba. Maraming salamat sa iyong pagtitiwala at paglalaan ng oras upang pakinggan ang mga mensahe ng langit. Mahalagang ipagtibay mo ang iyong paniniwala sa pamamagitan ng pagsabi ng "Kaya ko ang lahat ng bagay sa pamamagitan ni Kristo na nagpapalakas sa akin." Hayaan mong maging sandigan ito ng iyong lakas sa bawat hamon. Inaanyayahan kita na sumali sa aming komunidad dito sa channel upang magpatuloy tayong magdala ng pag-asa at biyaya sa mas marami pang puso. Mag-subscribe ka na at i-activate ang kampanilya ng mga notifikasyon upang hindi mo ma-miss ang mga susunod na mensahe na magpapalakas at magpapagabay sa iyo. Sa pagmamahal at pag-asa, patuloy nating tahakin ang landas na inilaan ng langit para sa atin. Nandito kami upang samahan ka sa bawat hakbang dahil ikaw ay mahalaga at pinagpala.